Mga idol at kabayan, good news na good news! Nang sinabi ni Department of National Defense Gibo Teodoro na kung labindalawang mga multi-role fighter lang naman ang bibilhin ng Pilipinas, bakit bibili pa tayo? Akala natin nagbibiro lang ang kalihim ng depensa. Ngayon, mas luminaw na dahil pati Philippine Navy ay kasama na rin sa pagkuha ng mga multi-role fighter para sa pagbabantay ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas.
Re-horizon po tayo ng ating kakailanganin. Tulad po ng M R F, kung bibili lang ho tayo ng labindalawa, what's the use para sa akin po? Pinag-iisipan na po ng mga services po yan at saka Navy po nag-iisip na rin para ho, uh, uh, rather than littoral na coastal, maka-offshore po sila para dun sa two hundred nautical mile exclusive economic zone.
Walang kukontra, atin ang Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Si Tatay Arnel talaga ang sakalam, ang tapang. Matapos nitong makipagpatentero sa dalawang rigid hull inflatable boat ng Chinese Coast Guard. Aba, bilang pagpapakita na hindi tayo nasisindak sa China, inikutan ba naman ang dambuhalang armadong China Coast Guard three one zero five? Kay Tatay Arnel, salute at mabuhay kayo. Philippine Coast Guard nanindigan na tatayo sa mandato ng Pangulo ng bansa na hindi natin isusuko ang kahit square inch ng ating teritoryo sa kahit anong dayuhang bansa. Sa pagdinig sa Senado sa budget ng Department of National Defense, ating napag-alaman na kasama sa prioridad ng Pilipinas ang pagbili ng multi-role fighter. Inihayag ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro na kung labing dalawang multi-role fighter lang naman ang bibilhin ng bansa, kulang ito at hindi rin ito makapagbibigay ng lakas na talagang kinakailangan ngayon para sa depensa ng Pilipinas. Dagdag pa ng kalihim ng depensa, yung ibang bansa bumibili ng mga multi-role fighter ay umaabot sa anim na po hanggang pitong po upang magkaroon ng tunay na puwersa. Dito rin natin napag-alaman na hindi lamang Philippine Air Force ang magkakaroon ng mga multi-role fighter dahil pati na rin Philippine Navy ay magkakaroon na rin nito upang mabilis na mabantayan ng Philippine Navy ang two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Ito ang mas pinalakas na Next Generation Modernization Program ng bansa.
Sa modernization program po, ang N E P po natin ay fifty billion lang. Yan po ay pambayad lang ng MICA natin. Kaya kung tayo po ay magdadagdag po ng modernized equipment, magmamayka ho ulit tayo. At nakausap ko naman po si Secretary Pangandaman, pumayag naman po siya. Kaso po, uh, Your Honors, nagpapa-re-horizon po tayo ng ating kakailanganin. Tulad po ng M R F, kung bibili lang ho tayo ng labindalawa, What's the use para sa akin po, no? Dahil yung multi-role fighter, Senator, eh kung, kung twelve lang ho yan, eh, it does not make a difference.
Eh, M R F, sir? Ah, multi-role fighter.
Yung ibang mga bansa po, kung bumili sixty, seventy, kasi may, may puwersa ba? Eh, yung gahi ba? Gahi.
Uh, narinig ko kasi M R A, Meal Ready to Eat.
<laughs>
<laughs> M R A ang narinig ko. Yes, sir. M R F, Multi-Role Fighter.
Yeah. So, opo, i pinag-iisipan na po ng mga services po yan at saka Navy po nag-iisip na rin para ho ah, ah, rather than littoral na coastal, maka-offshore po sila para dun sa two hundred nautical mile exclusive economic zone. Ho. Para para this will be next generation modernization na ho. In- Kasi ho, yung modernization natin, alam naman natin na nangyari, bumagal. Naging obsolescent na rin yung ibang mga hino-horizon eh. At saka po yung mga pinag-iisipan po na ibang mga bagay.
Si Tatay Arnel lang talaga ang malakas matapos nitong inisin at tawanan ang dalawang rigid hull inflatable boat ng China Coast Guard. Aba, nasa dugo talaga ni Tatay Arnel ang tapang ng mga Pilipino. Maliit man kung sa maliit ang kanyang bangkang dimotor na may pangalang Moises three, pero nagawa nitong ikutan ang dambuhalang armadong China Coast Guard three one zero five. Ipinakita ni Tatay Arnel sa China at sa buong mundo na maliit man tayo, hindi tayo basta-basta na lang susuko o tatahimik sa ginagawang pambubuli at iligal na paglagay ng mga harang ng China sa Bajo de Masinloc. Marami sa atin at sa ibang mga bansa ang namangha sa kanyang katapangan na kahit ganun man ang nakaambang panganib sa kanya, sinubukan pa rin ni Tatay Arnel na ipakita sa China na hindi papayag ang mga Pilipino tulad niya na maagaw ang ating teritoryo ng kahit sino mang banyagang bansa.
Eh, babatuin ako, siyempre. Siguro, kulitan siguro sa akin. Kaya may dadaputin.
Philippine Coast Guard Commodore Jay Tarriela, sinabi na kung merong mang mga positibo at negatibong dulot ang pagsunod ng Philippine Coast Guard sa utos ng Pangulong Marcos Junior na putulin at tanggalin ang harang na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc. Ang mahalaga, ipinakita natin na tumindig tayo, we never back down at tuloy pa rin ang kanilang presensya sa West Philippine Sea.
Well, there are pros and cons with um, what we did um, to carry out the specific instruction of the president. But uh, they might, uh, you know, they might still return the floating barrier once again. They might still do shadowing and uh, uh, dangerous maneuver once again. But in this particular did, in this particular instruction of the president, it just showed not just to the Filipino people, but to the entire world that the Philippine government is going to uh, affirm our sovereignty over the waters in Bajo de Masinloc, uh, and also to stand firm that um, with the statement of the president that we're not going to surrender any square inch of our territory to any foreign power. With this particular action and the instruction of the president, we have shown the world that the Filipino people will not back down, and we're still going to uh, consistently carry out whatever is necessary for us to maintain our presence in the West Philippine Sea.
Laban Pinas.